Kung akala nyo tapos na ang usapan sa bahay na pinapabalitang regalo kay Eman, nagkakamali kayo. Kasi ngayong lumalakas ang balita tungkol sa Pasko House gift, may isa pang tanong na mas malaki, mas mabigat at mas intriga. Ano ang susunod na gagawin ni Manny para kay Eman? Hindi ito tungkol sa pera. Hindi ito tungkol sa pagpapakitang tao. At lalong hindi ito tungkol sa comparison sa ibang anak. Ito ay tungkol sa relationship. At kung paano unti-unting binubuo ni Manny ang mas malalim at mas mature na connection kay Eman. Tahimik, steady, at walang ingay sa social media. Kung matatandaan nyo, mga karosa, parati nating nakikita si Manny bilang boxer, senator, at celebrity. Pero pagdating sa pagiging ama, iba ang estilo niya. Hindi loud, hindi public, hindi pa viral. Gumagalaw siya kapag handa na ang anak. At ngayon, marami ang nagsasabi na si Eman ay nasa point na ng buhay niya na kayang tumanggap ng mas malalaking hakbang, hindi lang materially, kundi emotionally at future-wise. Kaya lumalabas ang tatlong malaking tanong. Isa, kung bahay ang unang hakbang, ano ang kasunod? Dalawa, ito ba ay tungkol sa education o career path ni Eman? Three, baka may mas malalim pang plano si Manny. Something na may kinalaman sa legacy niya bilang Pacquiao. Mga karosa, dito nagiging mas exciting ang istorya. Kasi ayon sa mga netizen at observers, may tatlong clues na nagpapalakas ng hinala na mas malaki pa ang next move ni Manny. At yan ang pag-uusapan natin sa pangalawang part, ang tatlong palatandaan na hindi pa tapos ang plano ni Manny para kay Eman. Mga karosa, pagkatapos ng lahat ng issue, lahat ng intriga, at lahat ng tanong na hindi sinagot ng media, may isang bagay na malinaw. Hindi pa tapos si Manny. Tahimik siya, oo. Hindi na kasing ingay ng mga nakaraang taon. Pero minsan, yung mga taong tahimik, sila yung may pinakamalalaking galaw. Ang hindi alam ng marami, habang iniisip ng tao na wala na siyang ginagawa, ang totoo, may inihahanda pala siyang susunod na hakbang na hindi pangkaraniwan. Hindi ito tungkol sa laban, hindi tungkol sa pera, at hindi na tungkol sa pagprotekta sa pangalan. Ito naman ay tungkol sa pagbawi. Pagbawi sa mga pagkakataong nagulo. Pagbawi sa mga pagkakamaling hindi niya maamin sa publiko. At pagbawi sa taong matagal nang apektado ng kaguluhan sa paligid niya. Ang anak na si Eman. At dito nagsimula ang tanong. Kung gagawa siya ng susunod na hakbang, Para kanino ba talaga ito? Para sa sarili niya? Para sa career niya? O para sa anak niyang lumalayo habang tumatagal ang katahimikan? Sa bawat gabi na hindi sila nag-uusap. Sa bawat isyong dumadaan na hindi nila pinag-uusapan. Unti-unting nagkakaroon ng distansya. At doon natatakot si Manny. Hindi sa pagkawala ng fame, hindi sa pag-upo ng ibang tao sa spotlight, kundi sa posibilidad na baka mawala sa kanya ang anak na pinakapinaghirapan niyang buuin ang relasyon. Kaya ang susunod na hakbang niya, hindi para ipakita na malakas pa siya, hindi para patunayan na kaya pa niyang bumalik, kundi para subukang ayusin ang isang bahagi ng buhay niya na hindi niya kayang ipaglaban sa ring, ang pagiging ama. Kasi aminin natin, hindi basta-basta gagawa ng malalaking hakbang ang isang taong sanay sa spotlight. At si Manny, kahit anong sabihin natin, hindi yan kikilos ng walang malalim na dahilan. At ito ang hindi alam ng marami. Hindi pera, hindi politika, hindi career. Ang nagpasindi sa susunod niyang hakbang ay isang simpleng katotohanan. Lumalaki na si Eman, pero lumalayo rin. Sa mga nakaraang buwan, marami siyang narinig. Mga komento, bulong, at balitang sinusubo sa kanya. Pero may isang linya na tumama sa kanya ng direkta. "Sir, baka dumating yung araw na hindi na kayo kilala ng anak niyo." Tahimik lang si Manny nung sinabi iyon. Pero sa loob niya, parang may nabasag. Kasi kahit gaano kasikat, kahit gaano kamayaman, kahit gaano ka pinag-uusapan, wala lahat yan kapag naramdaman mong hindi mo hawak ang oras. At napaisip siya, kung may isa akong dapat unahin, ano ba talaga? Hindi ba't kahit gaano kalayo ang narating niya, ang dulo ng lahat ay pamilya rin? At dito niya na-realize na hindi sapat ang suporta kung walang presensya. Hindi sapat ang pangalan kung walang relasyon. Hindi sapat ang pagiging Pacman kung bilang ama, may kulang pa rin. Kaya nagsimula siyang gumawa ng paraan. Tahimik. Hindi pinapaalam sa media. Hindi ipinagyayabang. At ang pinaka-interesting dito, hindi ito hakbang na pang-publicity. Ito ay hakbang na pang-pamilya. May mga nakausap siya, may inayos, may inihanda. At merong isang desisyon na hanggang ngayon, inaabangan ng mga taong malapit sa kanya. Kaya ba niyang ibalik ang koneksyon na muntik nang mawala? Yun ang tanong. At yun ang dahilan kung bakit mas lalo pang magiging big deal ang susunod niyang hakbang.
Mga Ka-Rosa, dito na natin mararamdaman yung bigat ng desisyong matagal niyang tinatago. Kasi ganito yan, may mga hakbang na madaling gawin, may mga hakbang na mabilis ipaliwanag, pero may mga desisyon na kailangan ng tapang dahil may masasaktan, may magtatanong, at may magdududa. At eto yung desisyong iyon. Kailangan ko nang gumawa ng paraan para makabawi kay Eman. Hindi ito basta salita. Hindi ito pampalubag loob. Hindi ito pang media. Ito ay internal, mula sa isang ama na ayaw nang lumayo pa ang anak niya. Ayon sa mga taong nakakaalam, may tatlong hakbang na pinaplano si Manny. At ang pinakaimportante doon ay itong matagal nang hindi niya nagagawa. Isa, ang magbigay ng oras. Hindi oras na pang picture, hindi oras na pang event, hindi oras na pang campaign. Pero oras na pang mag-ama. Tahimik, pribado, totoo. Dalawa, ang magpakita ng suporta na hindi pera. Hindi galing sa pangalan, hindi dahil kilala siya, hindi dahil sikat siya. Suporta bilang magulang, pagkikinig, pag-unawa, pagpapakita na hindi siya lumalayo. Tatlo, ang pinakamabigat, maghanda ng regalo na hindi para ipagyabang, kundi para ipaabot ang mensaheng, "Anak, hindi kita nakakalimutan." Hindi pa natin sasabihin kung ano ang regalong yon, pero malinaw. Ito ang desisyong magbabago sa takbo ng relasyon nila. Hindi dahil malaki, hindi dahil magarbo, kundi dahil may simbolo. Pagsisimula ulit. At alam mo kung bakit sobrang bigat nito. Kasi kaya mo bilhin ang lahat, pero hindi mo mabibili ang tiwala. Hindi mo kayang bayaran ang respeto, at hindi mo kayang bayaran ang relasyon ng ama at anak. Kaya ito ang susunod na hakbang ni Manny. Hindi paglaban, hindi pagtakbo, hindi pagbalik sa spotlight, kundi paglapit. Mga Ka-Rosa, ito na ang moment na magbabago sa takbo ng kwento. Kasi minsan, ang pinakamahalagang regalo ay hindi yung mamahalin, hindi yung malaki, hindi yung pang-flex sa social media, kundi yung regalo na may mensaheng matagal nang hindi nasasabi. Isang tahanan, pero hindi basta bahay. Hindi mansion, hindi malaking property, hindi para ipagyabang. Isang simpleng lugar na tahimik, malinis, at higit sa lahat, para kay Eman lamang, isang space na sa unang tingin, ordinaryo. Pero ang totoong laman nito ay hindi pader, hindi bubong, hindi tiles. Ang laman nito ay isang mensahe.
Gusto kong may lugar ka na ikaw ang may-ari. Gusto kong may lugar ka na hindi mo kailangan ipaliwanag sa iba. At gusto kong malaman mo na sa mundong puno ng gulo, meron kang espasyo na ginawa ko para sa'yo. Hindi ito tungkol sa presyo. Hindi ito tungkol sa palabas. Hindi ito investment. Ito ay simbolo. Simbolo na handa na siyang gumawa ng hakbang kahit hindi niya sabihin sa mundo. Simbolo na hindi niya pababayaan ang anak niya kahit anong mangyari. Simbolo na gusto niyang buuin ang relasyon na muntik nang mawala. At nang malaman ito ni Eman, hindi siya nag-ingay. Walang malaking post, walang drama, walang announcement, tahimik lang. Pero ayon sa mga nakakakita, ibang klaseng tahimik yon. Tahimik na may bigat, tahimik na may appreciation, tahimik na parang sinasabi niya, "Pa, salamat." At dito nagtatapos ang kwento, hindi sa drama, hindi sa gulo, kundi sa bagong simula. Isang ama, isang anak, isang regalong hindi mamahalin sa mata ng iba, pero pinakamahalaga sa kanila. At ito ang tanong ngayon, mga karosa. Kapag may pagkakataon kang bumawi, susulitin mo ba?